Yes, kasi yung iba kasi nakikita nila na pinangmamadyong o pinangsusugal lang yung 4Ps receive na para sa kanilang mga anak. May salita rin na sang-ayon kasi hindi naman kasi lahat ng mga parents o nakaka-receive nito ay pinangmamadyong o pinangsusugal o pinang-i-scattered sa online gaming ang 4Ps. So, ang gusto kasi ni Idol Erwin Tulfo is tapusin na ito kasi nga eh, yung iba nagagamit nila sa maling paraan. Which is yung iba naman ay hindi is matitino, is nagagamit naman sa tama. So sa tingin ko, parang lumalabas dito na wag muna tapusin kasi nga naman inadadamay lang yung iba. So siguro maglagay muna tayo ng ban. I-ban muna kung sino yung magsusugal o gagamit nito sa pansugal. Pero paano nga ba mahuhuli yun, di ba? Kung ang ginagamit niyang pera is yung galing sa 4Ps. Pero hindi naman kasi pwedeng aalisin mo agad kasi marami na ikinabang dito or mawawala agad ito sa isa sa mga project ng government, itong 4Ps. 'Di ba? Kasi kung aalisin mo agad dito, yung mga matitino is madadamay. Yung mga talagang nangangailangan nito is hindi na maikinabang. So, doon naman tayo sa mga hindi nagamit ng tama ang 4Ps. So, ayun nga, yun, katulad nga ng sabi ko, eh, kung mahuli man, nasan ba yung camera? Ayun. Kung mahuli man o mapatunayan na talagang yung perang iyon ay ginagamit sa hindi mabuti, pinagsusugal o kung anong pinangbibili ng mga gamit, imbes para sa mga bata, eh, ayun, dapat sila dapat ang iba. Pero sino manghuhuli at paano mahuhuli? Ayun ang pinakatanong doon. So siguro doon muna sumolusyon o tumutok ang gobyerno o sa gusto ni Idol Erwin, doon muna tumutok paano huhulihin at sinong huhulihin, no? Kasi malaking bagay din tong 4Ps na to eh, para sa mga nanay o tatay o mga single mom. Alam ko ayun yung mga saklaw niyan eh. Yung 4Ps program na yan eh. So doon muna siguro tumutok. Eh, ang tanong nga lang, eh, paano matutukan at sino mahuhuli? So sana sa ganong paraan is wag muna maisantabi muna yung kagustuhan o gusto na mawala itong 4Ps program. Kasi alam niyo kung talaga. So ayun nga, no. Nawala na. So basta yun kasi receive ka ng 4Ps, ang bahay mo naman second floor, third floor, diba? Dapat doon lang sa mga deserve. So yun lang muna, interaction tayo sa internet.